Nakapasa kayo sa larong ito. Maliban na lang itong kalbo na ito.
Kung hindi lang dahil sa ibon, haha, safe talaga ako.
Ah, ganun ba?
Oo naman. Ano yung dala mo?
Ah, ito? Ito ang next nyong lalaruin.
Paano yan?
Itong bilog na to, dapat nyo itong makuha gamit itong gabas na to.
Pwede na bang simulan? Ha, basic lang to sa akin. Ha, oo nga. Ha, madali lang pala to. Wala na bang mas mahirap nito? Oo nga. Ha, ang dali naman nito. O kayo ba? Galaw-galaw naman kayo dyan. Nako, parang madali lang din to sa amin. Nako, pareho lang pala tayo. Madali lang din to sa amin. Oo nga, basic lang to sa akin.
Galaw-galaw kayo.
Mamaya na, mag-warm up muna kami.
Wow, may pa-warm up warm up pa kayo.
Abay, siyempre, kami pa. <laughs> Haha.
Ang yayabang nyo talaga, no?
Naku, naputol. Paano na to?
Abangan ang part two.